So yun guys ha, good morning at magandang araw sa ating lahat. Ayun guys, andito na naman tayo sa Calapan Pier. Ayun nga pala guys, ha, bali balik na Manila na naman tayo. So yan, goodbye Mindoro ulit. So yan, magandang umaga at magandang araw. Sasakay tayo dito sa may atin Supercat ang sasakyan ko. So yun guys. So yan guys, bali ito sasakyan natin guys sa ano, Supercat. Paalis ng 11:30 ang biyahe namin dito. So yan. So madalas ako pag pupunta rito, fast craft ang sasakyan ko.
Medyo masikip po yung upuan.
Ito, mabilis ang biyahe nito guys. 1.5 hours ang biyahe. Kaya dito tayo sumakay. Kaya Supercat. Ito ang dito tayo sa pier ng Calapan. O tayo ng port ng Batangas ang daong nito. So, ayan. Bye-bye ulit Mindoro. See you next time uli. <laughs> Ito yung mga barkong ano, papuntang mga Batangas to Pascat. So alas 12 pa kasi yung biyahe ng mga yan. Kaya yung pinili ko Supercat kasi 11:30 yung biyahe niya. Kaya ito ang sinakyan ko. So yung guys, talaga mamimiss ko na naman yung Mindoro uli. So yun siyempre, kailan tayo balik na rito. Madali lang bumalik dito sa Mindoro. At punta muna tayo ng Maynila. So yan guys, mabilis tong biyahe naman ito eh. Tsaka maganda yung ano, maganda yung alon.
Hindi ka ba Supercat to?
So yun, napakalinaw naman ng ano, walang kaalon-alon. Kaya maganda yung biyahe natin ngayon guys. Kaya yung Pascat, papuntang Batangas din yan. So alas 12 ang ano niyan. Alas 12 yung alis. So dito tayo sa 11:30 para mabilis tayo makarating ng Batangas at maaga tayo makakauwi ng Maynila. So yun guys, pasok na tayo ng ano dito sa may Supercat sa loob. So ito yung loob ng Supercat guys. Yan. Ito, may TV, aircon.
So ayan guys, aircon yung ano, loob ng Supercat.